Sa pinag-usab uh, ni Professor uh, Michael uh, David San Juan. Makakasama po natin uh, via Zoom. Uh, Professor David Michael San Juan, sir, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyo, Steve, at sa ating mga tagapakinig sa Bombo Radyo Butuan.
Yes, uh, Professor, napakainit po, no, na napakarami pong mga isyo uh, sa atin uh, sa ngayon. Unang-una, sir, uh, lalo na ho itong uh, patuloy, no, na investigasyon sa maanumaluso uh, ng mga flood control project. Napakadami, marami po, sir, no, na mga gumagawa ng mga kilos protesta. Latest update po diyan, sir, sa ginagawa sa uh, grupo natin, Professor.
Ang taong bayan, ayon sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance o Tama Na, kasama ang iba pang grupo, ay magsasagawa ng uh, Baha sa Luneta, aksyon na laban sa korupsyon sa September twenty-one, twenty twenty-five, alas nuwebe ng umaga sa Luneta ang ating main venue. Ang panawagan natin ay tama na, sobra na ang sistema ng korupsyon. May specific tayo na mga gustong mangyari, itong ating demands, no? Anim. Una, alisin sa pwesto, panagutin at ikulong ang lahat ng sangkot sa maanomalyang flood control projects at iba pang pangungurakot mula kay Duterte hanggang kay Marcos. So lahat ng recent administrations gusto natin maimbestigahan ng mga ginawa at dapat panagutin at ikulong yung mga kurakot. Ibalik ang ninakaw na pera ng bayan, bawiin yung mga luxury cars, mamahaling relo, signature bag at designer clothes ng mga korap na kontraktor, opisyal at politiko. At yung yaman na mababawi ay dapat ilaan sa kalusugan, edukasyon, pabahay at kompensasyon sa mga nabaha. Di ba tayong mga kawawa, tayong mga nabaha. Ikatlo, i-abolish ang lahat ng forma ng pork barrel at sikretong confidential at intelligence funds. Kasi ang presidente ho, bilyon-bilyon ang confidential fund, ang confidential funds.
Mm.
Nakalus, nakakalusot. Walang hearing-hearing, wala nang uh, scrutiny, wala nang pagsusuri. Samantalang itong flood control projects ay billion-billion din. So dapat ipagbawal rin ang confidential funds ng presidente. O kung hindi man maipagbawal, limitahan sana. Ilabas o buksan ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng lahat ng mga government officials at papirmahin ng bank secrecy waiver itong mga politiko para makita natin sino talaga ang may itinatago sa kanila. Kalima, ilabas ang listahan ng mga kontratista at supplier na sangkot sa katiwalian at dapat sila ay permanently ay iban or hindi na mabigyan ng kontrata sa gobyerno. Lahat dapat ng dokumento Ilagay sa internet bidding documents, kontrata ng gobyerno, pati presyo ng materyales at serbisyo para madali nating mabusisi at masuri ng taong bayan. Ika-anim, buwagin yung small group sa Kongreso. Yung uh, maliit na grupo sa Kongreso na naglalagay ng insertions na hindi natin nakikita.
Mm.
At diyan nagsisimula ang korupsyon. At ibukas dapat sa publiko ang records ng budget hearing at bicameral conference committee. Gusto natin naka-livestream nga eh. At pangpito, alam naman natin lahat, mga political dynasty sa may kagagawan nito eh. Uh, sunod-sunod, sabay-sabay tumatakbo sa posisyon. Kaya nagiging parang negosyo na nila ang gobyerno. Wakasan dapat ang paghahari ng mga political dynasty at ng corrupt na sistema ng gobyerno. So yan po yung ating mga panawagan at uh, all systems go na tayo, no, sa Luneta, September twenty-one, alas nuwebe ng umaga.
Mm.
Uh, inaasahan natin ang libo-libong pamilyang Pilipino darating. Lahat ng galit sa korupsyon, may dalang mga placards, statement t-shirts, may dalang pagkain, parang picnic rin ito. Parang concert din kasi may mga kakanta, may mga tutula, may magsasayaw, may magfi-flip top, may magra-rap.
Mm.
Ang dami hong nag-volunteer na mga performers, no? Kasi talagang lahat galit na sa korupsyon.
Mm.
At sa pagkakaalam ko po, hindi lang naman sa Maynila nga meron. Meron din sa ibang lugar.
Mm. Initial, sir, uh, may nagkomita po ba na susuporta o sasalo, sir, uh, sa, sa gagawin nating uh, Kilos Protesta this coming uh, September twenty-one?
Napakarami na po. Kung sa mga individual, pitundaang mga leaders mula sa iba't ibang organisasyon, I think mga more than one hundred organizations, ang sumusuporta sa call na tayo ay magsama-sama sa Luneta sa September twenty-one. At uh, bukod dito, yung mga grupo na talagang uh, nakausap natin recently, ano, doon sa unang meeting ng mga nagplano nitong pagsasagawa ng Baha sa Luneta, Aksyon na Laban sa Korupsyon, mga malalaking grupo ito na talagang galing sa iba't ibang sektor, galing sa iba-ibang uh, grupo, no? Kaya naniniwala tayo na talagang marami na ang pupunta. Pati doon sa mga performer, gaya nga ng binanggit ko sa iyo, ni hindi na nga namin kinailangan mag-reach out sa maraming performers kasi pagka-post na pagka-post namin recently yung tungkol sa Luneta, sunod-sunod na sa mga nakaraang araw at talagang ano, halos kalahating araw ang programa natin, no?
Mm-mm. Mm-mm.
At baka lumagpas pa nga ng alas dose ng tanghali dahil sa dami ng willing mag-perform at willing na magsalita, no, laban sa korupsyon at dito sa mga panawagan natin. At uulitin ko, hindi nga lang sa Maynila, no? Meron tayong mga na-monitor sa Cebu, sa Bacolod, sa ilang pang bahagi ng um, uh, Luzon, dito sa La Union, sa Bulacan, meron din.
uh, at iba pang mga lokasyon. No, I'm sure merong magsasagawa sa Mindanao. Hindi pa namin nakukuha ang mga buong detalye, pero sa mga main cities ay sigurado na mayroong pagkilos din ng iba't ibang grupo at mamamayan sa September twenty-one.
Mm. Yeah.
Talagang ang tawag na nga natin dito sa Ingles ay National Day of Action Against Corruption.
Yeah. Sir, bakit po uh, ang September twenty-one ang napili natin para sa gagawin nating uh, pag pagtitipon-tipon, sir?
Unang-una, ito ay isang Sunday o Linggo. So alam nating uh, ang mga manggagawa, ang mga taong abala sa trabaho sa buong linggo ay Sunday lang available. So ita-, isa tong Sunday. Bakit September twenty-one? Natapat na ito yung pinakamalapit-lapit na Sunday na mainit pa rin yung issue. Ayaw natin pagtagalin kasi pag nagtagal, pag naging December yan, eh alam naman natin, ma-, medyo masaya ang mga Pilipino pag December, bumabaha ang thirteenth month pay, ang Christmas bonus, makakalimutan yan.
Mm-mm.
Kaya gusto natin, habang mainit pa ang issue, habang galit na galit pa ang tao, ay gawin na natin ang pagpapakita ng ating uh, sama-samang pagkilos laban sa korupsyon. At syempre, symbolical din yung petsa. Alam ng mga, alam nating lahat, September twenty-one, dineklara on paper ang martial law noong nineteen seventy-two.
Mm. Mm.
So ito ay pagbibigay diin din. Alam naman natin yung Marcos dictatorship, di ba? Nagmandarambong din na dinastiya yan.
Mm.
Alam natin, nakabalik man sa poder. Alam natin hindi mabubura sa kasaysayan yung kanilang record. At dito sa araw na ito, pagpapaalala sa atin, naka, kapag ka puno na ang salop, dapat ng kalusing.
Mm.
Kapag sobra na, dapat ay sabihin na natin na tama na at ihinto na ang korupsyon. Kagaya nung ginawa natin noong nineteen eighty-six, di ba? So yun ang simbolismo ng September twenty-one.
Yeah. Professor, uh, ano po ang stand natin uh, hinggil po sa binuong uh, Independent Commission no, ni P B B M? May tiwala po ba tayo, sir, uh, sa mga itinitalaga diyan po sa komisyon?
Sa ngayon ay gusto natin bigyan ng benefit of the doubt ang mga in-appoint dito, di ba, para maging patas din sa kanila.
Mm-hmm.
Although uh, kung hindi ako nagkakamali, kasama si Mayor Benjamin Magalong sa mga in-appoint, at siya ay isang sa mga masasabi na nating matagal na at may consistent na record ng paglaban sa korupsyon, pagbubulgar ng mga issue tungkol sa korupsyon.
Yeah.
Recently, sumama rin siya sa mga kilos protesta laban sa korupsyon. So, at least kung kay Mayor Magalong, publicly, alam natin na okay ang kanyang record sa korupsyon. Kaya tinuturing natin kahit papaano positibong hakbang yung pagbubuo ng Independent Commission kasi ito ay may kapangyarihan mag-imbestiga. So gusto nating mangyari yan.
Mm-hmm.
Maging malalim at malawak ang investigasyon. Pero ang problema lang natin, walang mga kinatawan dyan ang mga ordinaryong mamamayan, ang mga samahan ng mga mamamayan, mga people's organizations. No, gusto natin may kinatawan dyan o representatives ang mga ordinaryong tao. Yung iba't ibang mga grupo na nagpo-protesta.
Mm-hmm.
Iba't ibang grupo na matagal nang may anti-corruption advocacy. Kasi syempre, mas bibilis ang takbo pagka may pressure din doon sa loob mismo.
Mm.
At ang pakiusap lang rin natin sa kanila, bilisan ang pagtatrabaho dyan. Kasi kung mabagal, baka abutan ng susunod na presidente. Paano kung ang susunod na presidente ay mula na naman sa dynasty at corrupt, ay baka ipahinto ang investigasyon.
Mm.
Kaya para hindi masayang ang pera ng taong bayan, bilisan nila ang trabaho, siguraduhin nila na may makakasuhan at may mapapanagot sa mga kaso ng katiwalian na ito.
Yeah. How about, sir? Uh, reaction po natin uh, hinggil po sa ginagawang investigasyon diyan po sa TRICOM at saka diyan po sa Senate Blue Ribbon Committee. Bago na ngayon, sir, no, yung uh, chairman diyan sa Blue Ribbon.
Dahil bago ang chairman ng Blue Ribbon Committee, again, ay uh, we want to be fair, no, kay Senator Lacson, siya ay consistent naman din kahit paano na hindi tumatanggap ng pork barrel mula nung maging senador siya.
Mm.
So sana lang ay talagang maging seryoso sa investigasyon at uulitin natin para masabi na uh, para masabi na talagang ito ay uh, uh, bagay na may mangyayari, no? Dapat unahin nila yung mga malalaking kontraktor at yung mga sinasabi ng kontraktor na mga senador at kongresista na nakatanggap ng suhol o tumatanggap ng suhol o humingi ng suhol. So dapat kahit kasama nila sa Senado, maimbestigahan. Ganon din sa Kongreso, para masabing totoo yung nangyayaring investigasyon, kailangan kahit sinong senador at kongresista ay pag sinabi ng kontraktor na tumanggap yan ng suhol, imbestigahan talaga nila. So yun ang gusto natin mangyari, walang sasantuhin, ika nga. Sa Ingles ay no sacred cows. Lahat mapaalyado, mapakaaway, kung may ebidensya ng korupsyon, kasuhan natin.
Mm.
Kasuhan nila dapat.
Mm. So, ibig po sabihin, sir, uh, sa grupo natin, uh, positibo po tayo, sir, na talagang may mananagot, no, sa mga anomaloso na kagagawan, sir, hindi lamang diyan sa mga uh, nagatrabaho din sa gobyerno, pati na din po, no, sa mga contractors.
Yes, at the very least, inaasahan natin na yung mga kontraktor na umamin na, na nagbibigay ng suhol, makakasuhan yan. Unless na sila ay maging state witness at magbulgar sila ng sapat na impormasyon para maipakulong yung mga mastermind nito na politiko. Yan. So yun ang inaasahan natin mangyari dito at ito rin ang dahilan kung bakit nga sa September twenty-one ay pupunta tayo sa Luneta alas nuwebe ng umaga para ipakita yung gusto natin mangyari. Natapusin na nila itong sistema na ito, ikulong ang dapat ikulong, panagutin ang dapat panagutin.
Okay, lastly, Professor, baka may karagdagan pa po kayong mensahe na nais po niyong iparating sa mga taong bayan, lalo na po sa paparating na September twenty-one.
Mga kababayan, alam nating uh, napakalala ng problema ng baha. Ninakaw nila ang pondo para sa flood control projects, ninanakaw rin nila ang pondo para sa serbisyo publiko. Kaya kulang ang budget sa edukasyon, kalusugan, transportasyon, pabahay, kasi ninanakaw ng mga politiko, ng mga kontratista at ng mga kasabwat nila. Wakasan na natin ang sistemang ito at ang isang paraan, sama-sama nating ipanawagan sa mga politiko na hindi na tayo um, magpapatumpik-tumpik sa pag-aksyon at kasama sa ating panawagan ang magkaroon ng batas kontra mga dinastiya para masugpo na talaga yung katiwalian sa Pilipinas na ang mga utak ay galing ng dynasties. Uh, muli iniimbitahan namin kayo September twenty-one, twenty twenty-five, alas nuwebe ng umaga sa Luneta, yung mga makakarating dito. Doon naman sa mga nasa ibang lugar, magsagawa tayo ng iba pang aksyon na kaya natin gawin. Kung hindi talaga natin kaya magsagawa sa ating lugar, magsabi tayo ng tarpaulin o poster sa ating bahay. Sabihin natin na ayaw ko sa korupsyon o kaya ay ikulong ang mga kurakot na politiko. So yung mga ganyan ay simpleng paraan para ipahayag ang ating galit at maipakita sa mga politiko na tama na, sobra na, wakasan na ang korupsyon. Para po sa updates, pwede niyo po i-follow ang w w w dot facebook dot com slash kurakotmanagot. facebook dot com slash kurakotmanagot. Maraming salamat po sa ating mga tagapakinig. Magandang gabi po.
Okay. Maraming salamat po uh, inyong